So good morning, good morning, good morning. So pabalik naman tayo ulit ng Maynila. So yan, tayo ngayon sa barko. So paalis na yung biyahe. Ayan. Dito lang yan sa Islang Catanduanes. Port tinatawag. Port. Port. So, ayan. Kasalukuyang tumatakbo na yung barko. Yan, pasahero. Oh, dito ka rin pala. Ay, siya. Ayan. Ah. So, ayan pa. Ang lugar. Dito lang yan sa isla ng Catanduanes. So, sa lahat ng mga nagbibiyahe, ingat-ingat lang po tayo lahat. Pero maganda naman yung panahon ngayon. So, makalmado ba yung panahon? So, yung da- alon, dagat, maganda. Ayun. Ayan. Coast Guard. <coughs> So, ayan. So, ayan. Boss, maganda yung ano ngayon, no? Dagat. Ito yung mga ano, piloto. Boss, ayan. Pilot. Kapitan. Ganda. Ganda ng isla. Tayo sa tuktok ng barko. Kaganda ng panahon. So, ayan. Shout out sa inyong lahat dyan. Kay Alming ng Marikina City. Yan. Alming, pabalik na ako uli ng Maynila. So, yan. Ikaw naman, pabakasyon ka naman uli. Ganda. Yun. So, kitang-kita yung ano dito, yung Bulkan Mayon. Yung Mayon. Ah, hanggang dito na lang.